Wala sa unprogrammed funds. Period. O hindi naman yung aligasyon, hindi naman sa BICAM, hindi rin naman sa unprogrammed funds. Okay? Again, klinaro po natin kasi niloloko tayo ni Risa Hontiveros, mga kababayan, kasi akala siguro niya na iisipin natin sa BICAM siya nag-insert at sa unprogrammed funds. Okay? So ngayon, mga kababayan, sinasabi ba ang pag-insert ay mali dahil hindi dumaan sa tamang proseso? Lahat ng insertions, mga kababayan, ay dumaan sa tamang proseso. Kahit ngayong kay Zaldy Co, di ba? Okay, kahit ngayon kay Zaldy Co na nag-insert siya sa BICAM at sa small committee. Tama yun, dumaan yun sa tamang proseso. Tamang proseso yun kasi yan yung prosesong ina-apply ng House of Representatives, unfortunately. Yun nga naging issue, di ba? Bakit meron pang small committee? Oh, wala tayong magagawa kasi nasa isip ng mga House of Representatives, tama yung proseso. Yung proseso tama. Kasi yan yung inadapt nila na proseso. Ganon din dito kay Risa Hontiveros, mga kababayan. Since dumaan sa tamang proseso, ibig ba sabihin lahat ng dumaan sa tamang proseso ay walang naging issue? Hindi, most likely, makukonclude natin na yung kay Zaldy Co din na dumaan naman sa tamang proseso, dumaan sa BICAM, dumaan sa small committee, kasi yan yung inadapt nila na dapat may small committee, eh tamang proseso din. So masasabi natin walang issue doon. O comment nyo dito, mga kababayan, ha? Kung anong masasabi nyo dito sa pinapalabas ni Risa Hontiveros dito. Ito nga, sabi ko, sa pag-deny niya dito, unfortunately, inamin niya. Di ba? Kung ito, tanggalin mo itong sinasabi niya, bakit nilagyan niya ng wala po akong BICAM insertions? Bakit hindi sinabi, wala po akong insertions? Hindi niya masabi yan kasi meron naman siyang insertion, mga kababayan. Dito nga sa huli, oh, lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso. So basically, inamin niya, meron siyang insertions. Wala nga lang sa BICAM, wala nga lang sa unprogrammed funds, na kung saan hindi naman yan yung aligasyon sa kanya. Okay? Naku, mga kababayan, delikado ito. Ito, isa pa. Ha? Isa pa. Hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no sa kontrobersyal na budget. Na ibig bang sabihin yan? Ha? Kapag hindi ka pumirma sa BICAM, nag-no ka sa budget, eh wala ka ng insertions.
O, di ba? Posible nag-no ka, hindi ka pumirma kasi nakikita mong mukhang sasabog na yung mga kalokohan ninyo. O, halimbawa, di ba? O, naglagay ka, nag-insert ka, may amyenda ka, flood control ka. So ngayon, nakikita mo, uy, marami na pala kayong mga nag-insert. Oh, ang sobrang laki na ng budget. Naku, mabubuking na kami dito. Na hindi na ako pipirma. Para ganito yung gawin kong rason or gagamitin kong rason kung sakaling sasabog ito. Di ba? Nako mga kababayan. O kung titignan natin, hindi lang naman si Senator Risa ang well, hindi ko alam kung ano ibig sabihin dito ng bumoto at nag-no kasi sa pagkakaalam natin, maraming senador na hindi pumirma dyan sa 2025 budget. Si Senator Bato, I think si Bong Go, and I think si Senator Imee din, mga kababayan, hindi din sila pumirma dyan dahil sa mga nangyaring pagbabago sa 2025 budget. Di ba? Ito na nga, Senator Risa, Senator Koko Pimentel. Ah? Yet ngayon, nadiskubre na meron pala itong mga insertions, mga kababayan. Oh, dito natin makikita. Ito ha, nakukonekta na natin, naiintindihan. Lumilinaw na, mga kababayan, kung ano nangyayari dito. Okay, balikan natin yung pagpapalit nila dito kay Chiz Escudero bilang Senate President. Sino yung mga nangunguna sa pagpapalit dito? Tito Sotto, Ping Lacson, Loren Legarda, Risa Hontiveros, then Kiko Pangilinan, Bam Aquino. Then the rest, nakumbinsi nilang sumama. Okay? Ngayon, pumutok na. Ano yung pumutok, mga kababayan? Ah? Yung mga nag ano nag nag ano bang tawag nito? Ano bang Tagalog nito ha? Nag-push na lang, oh, nag-push ng pagpapalit ng Senate President from Chiz Escudero to Tito Sotto, mga kababayan. Na unti-unti nang mga lumabas na meron itong mga kalokohan din. Unang-una na dito si Loren Legarda, mga kababayan. Pinag-usapan na natin yan. Loren Legarda, di ba? Doon sa mga proyekto niya sa Pampanga na kung saan po sumabog din, binulgar ng engineer ng pinahuli ng kanyang anak na si Engineer Kalalo. Di ba? Oh, may pasabi pa nga take care of my projects in Pampanga.
Pangalawa, Senador Tito Sotto. Bakit nag-text si Usec Cabral sa kanya? O, ngayon nilaglag niya si Usec Cabral kasi nag-text daw. Yet kung babasahin mo yung message, mga kababayan, masasabi natin may naging successful negotiations or transactions na si Usec Cabral at si Tito Sotto. Dalawa na. Okay? Ngayon, muntik na ring lumabas ang pangalan ni Erwin Tulfo na dating congressman, mga kababayan. Again ha, bumoto pabor sa pagpapalit kay Chiz Escudero. Bakit? ACT-CIS party list, mga kababayan, na kay Erwin Tulfo. O, nabanggit ni Orly Guteza. Tatlo na. Ha? Tatlo na. Ngayon, mga kababayan, itong dalawang Villar na bumaliktad. Ngayon, under investigation, iniimbitahan ng ICI, mga kababayan. Hindi pala iniimbitahan. Sinamon pala, sinubpoena pala. Sinubpoena ba tamang term dyan, ha? Ng ICI. Yung dalawang Villar, in fact, tatlong Villar nga, di ba? Oh, pero ngayon, ang nakaupo, dalawa. Si Mark at si Cynthia. Oh, ito yung mga bumaliktad. To, bumoto pabor sa pagpapalit kay Chiz. So, ilan na? Loren Legarda, Tito Sotto, Erwin Tulfo at dalawang Villar. Lima na, mga kababayan. Di ba? And yet, ngayon, nakikita na rin natin, mga kababayan, dito dahil sa takbo ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, nakikita na rin natin si Ping Lacson. Well, hindi ko sinasabing posibleng ma-insert dito si Ping Lacson, mga kababayan. Yet, nakikita natin na mukhang tuta din ito ni Tamba. So dito natin makikita, unfortunately, mga kababayan, na ito pala, itong mga nagpupush sa pagpapalit ng Senate President from Chiz to Tito Sotto, mga kababayan, mayroon pala itong mga pinagtatakpan. At ngayon, pang-anim, ito, si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Nako. Kaya pala, atat na atat kayo pagpapalit kay Chiz. Kasi matutumbok na pala yung mga pangalan ninyo dito. O, dito sa pagpapalit nila kay Chiz, o, nililihis nila ngayon ang usapin. Nakafocus na lang ngayon dito sa mga, oh, mukhang nagiging tama. Itong privilege speech ni Chiz Escudero, mga kababayan, kung napakinggan ninyo, mukhang nag-a-agree na tayo dito kasi mukhang tama itong sinasabi niya na nakafocus yung usapin dito sa mga taga DPWH, sa mga engineers at contractors na lamang. Paiwas na doon sa kung sino yung mastermind dito. Pangalawa, Okay? Lahat ng mga binanggit na pangalan, mga senador. Okay? At yung mga senador na binanggit na pangalan, ito yung mga senador na bumoto against sa impeachment ni VP Sara. Di ba? So ito ngayon, connect the dots na lang, mga kababayan. I-comment nyo, ano masasabi nyo? O, bakit sila? Di ba? Ito pala yung dahilan. Ito pala yung nakikita nating dahilan. Pinagtatakpan pala yung mga sarili nila kasi palapit na doon sa kanilang mga pangalan. Kasi kung hindi lang nagpalit ng chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan, sigurado tayo pipigain ni Marcoleta yung si Usec Cabral. Kasi duda na siya or nakikita na niya na yung si Usec Cabral, yan yung nangongolekta ng mga posibleng insertions galing sa mga congressman at galing sa mga senador, mga kababayan, na ipapasok nila sa NEP. Kagaya ng ginawa niya kay Tito Sotto na nag-text siya, "Sir, may 500 million bakante or available para sa mga priorities mo." Most likely, mga kababayan, malaking chance ganito din ginawa nila kay Senator Risa Hontiveros dito. Hindi mangyayaring parking yan kasi yung parking, oh, may pinadaan sa distrito mo. Well, probably parking bilang senador, pero unlikely, mga kababayan. Yung parking kasi sa distrito pinark, tapos ang nag-insert ibang congressman. So hindi naman pwede na si Risa nag-insert tapos para sa iba, di ba? So most likely nag-insert ka para sa iyo yan. Oh, hindi mo pwede sabihin na mag-insert ako, sige, proyekto flood control project halimbawa dito sa Bulacan. Tapos alam ng DPWH na ikaw nag-insert, tapos sasabihin mo na yung komisyon doon kay ano, o doon kay Kiko Pangilinan. O di ba? Di ba medyo mahirap, di ba? So medyo illogical yung kapag ganyan. Sa Congress pwede kasi halimbawa sa distrito ka ng Bulacan, hindi mo alam na si halimbawa si Zaldy Co nag-insert ng proyekto diyan. O later mo lang malaman, oy, na may proyekto pala dito. O yan yung parking. Ah, sagasa pala, sorry. Or yung parking na sabihin, oy, oy, congressman sa Bulacan, magpasok ako ng proyekto diyan ha, pero proyekto ko ito. O, di ba? So posible, yung 20% doon sa nagpasok, tapos bibigyan ka lang ng parte doon sa galing sa 20%. O, yan yung parking na in-explain nila, di ba? In-explain ni Toby Tiangco. So ito dito, iba ito kay Risa Hontiveros, mga kababayan.
Nako, mga kababayan. Kaya pala, dito natin maintindihan. Kaya pala, ha? Balikan natin yung kay VP Sara. Again, last year, binulgar na ito ni VP Sara itong mga insertions, mga tinatawag nilang amendments. Kaya pala, isa ito sa mga bumanat kay VP Sara. Si Risa Hontiveros. Kung napapansin ninyo ha, kung anong banat ng mga House of Representatives o mga congressman dito kay VP Sara, kung anong script nila, o halimbawa, yung script nila dito sa 125 million na inubos ng 11 days. O ganun din kay Risa Hontiveros, mga kababayan. Di ba? O dito, confidential funds, mga Piattos-Piattos, na kung saan, legal naman. Ah, yan yung banat ng mga taga House of Representatives kay VP Sara. O, ganun din ginamit ni Risa Hontiveros dito. Ha? Yung banat na yan. Same script. Oh, nung pumutok yung issue ngayon sa mga flood control projects, sa mga insertion ng DPWH, may narinig ba kayo kay Risa Hontiveros? Ah, may narinig ba kayo? May narinig ba kayo kay Bam Aquino? Kay Kiko Pangilinan? O nung rally, o pumunta sila. O nag-take advantage sila. Yet wala kayong marinig. Kasi pala mga kababayan, isa pala ito si Risa Hontiveros sa mga nag-insert dyan. Nako, mga kababayan. At ito pa ha. Last, bago natin tapusin. Bayan yan si Risa Hontiveros. Sino ngayon ang ginagamit ni Tamba para mag-ingay dyan sa House of Representatives laban kay VP Sara? Di ba? Makabayan Bloc at Akbayan. Yung si Percy Cendaña. Ito ngayon, kung natuloy yung impeachment ni VP Sara, sino isa sa mga congressman prosecutors? Di ba yung isa sa mga congressman na galing Akbayan? Na si Chel Diokno, mga kababayan. No ngayon, kung nakatanggap ito si Risa Hontiveros ng 20%, mga kababayan, sa tingin nyo hindi nakinabang yung Akbayan dyan? Nako, kung sasabihin yung no, kung sasabihin yung hindi nakinabang, eh ba, nagbubolahan tayo rito. Party list nila yan. Oh. Sila, tumulong sila kay Risa Hontiveros para makapasok sa Senado. Tumulong rin most likely si Senator Risa Hontiveros para makapasok sila dyan sa House of Representatives. O, eto ngayon, yung kanilang pag-rally-rally dyan, kaya hindi nagiging effective yan. Kasi, hindi totoo yan. Yung mga pasigaw-sigaw nila dyan. Nakikisabay na lang yan, nakikisakay na lang yan. Ngayon, kasi galit na yung taong bayan. Yet, nung binulgar niya ni VP Sara, nako, wala kang marinig sa kanila.
Siniraan pa nga nila si VP Sara dyan. Oh, di ba? Nako, mga kababayan, delikado yan. Ito na nga, oh, ngayon may balita lumalabas na mayroong mga sakop ng majority sa Senado na lilipat na ng minority kasi hindi nila nagustuhan yung takbo ng investigasyon. Naku, pag-usapan natin yan sa susunod nating live video, mga kababayan, ha? Kasi mukhang iba akong nakikita dyan. Okay? So, ayan, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito sa binulgar ni Taberna, mga kababayan, at ni Jerry Baja dito patungkol kay Risa Hontiveros. At kung anong masasabi nyo dito sa pag-deny, assuming dininay ito, or sa pag-deny dito ni Risa Hontiveros sa panloloko. Oh, ika nga. Akalain nyo? Oh, yung pag-deny niya, layo doon sa aligasyon. Oh. Hindi naman BICAM insertion yung allegations at hindi naman unprogrammed funds. Yet yan yung dininay niya.